Patuloy pa rin pinag-aaralan sa Senado kung aaprubahan ang panukalang ipagbawal na ang presentasyon sa publiko ng mga nahuhuling suspect sa krimen. Ito ang balita ni Benedict Galazan.
Pinag-aaralan pa rin ng Senado ang panukalang batas na nagbabawal sa mga alagad ng batas na ipakita sa publiko ang mga nahuhuli nilang lumalabag sa batas. Sinabi ni Senator Tito Sotto, nagiging biktima umano ng trial by publicity ang mga sospek, gayong hindi pa napapatunayang may kasalanan ang mga naaaresto.
Ibawal ang formal presentation of a suspect. Yun na lang.
So,
Hayaan na lang umano ang media ang gumawa ng paraan upang makakuha ng impormasyon hinggil sa mga sospek. Ayon naman kay Senador Chiz Escudero, hindi ganun kadali para sa mga pulis at iba pa mga law enforcement agencies na itago ang mga sospek at pagbawalan ng media na kuhanan ito ng video.
Accomplishment eh. Walang pinagkaiba yun sa nagpa-picture taking yung chief PNP dun sa suspect eh. Kasi, di ba, nakaupo siya, nakatayo lahat sa likod. In fact, even former presidents used to do that.
Your Honor, it is the violation of the constitutionally guaranteed right of presumption of innocence.
Sinabi naman ni Mr. Daniel Razon, isa sa naging resource person sa pagdinig ng Committee on Justice and Human Rights, kahit may nakasampang kaso sa korte ay hindi maituturing na kriminal ang isang tao hanggat hindi napapatunayang ginawa niya ang krimen.
And therefore, they are going to wait for the time that the formal charges will be filed, and after that, that is the only time that they will be allowed to present it to the media. Does it make any sense that after the filing of the formal charges, does it mean that the presumption of innocence stops there?
No.
Precisely, Your Honor.
Tinalakay din sa nasabing pagdinig ang puntong maaaring makatulong upang makilala pa ng ibang mga nabiktima ng sospek kapag nakita ito sa telebisyon. Samantala, hindi pa malinaw sa ngayon kung aaprubahan na ng Senado ang nasabing panukala na huwag nang ipakita sa media ang mga mahuhuling lumalabag sa batas. Benedict Galazan para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.